Trabaho ng labor, gani-ganito lang. Ang trabaho ng mason, ganyan-ganyan siya. Oh, yan. Yan ang mason, oh. Yan. Ayan, oh. Ganyan naman. Ayan. Yan, ganyan ang trabaho ng mason. Ngayon, ang trabaho ng labor, gani-ganito lang. Mas maganda pa ang trabaho ng labor. Ano, na mo. Hmm, palibor-libor lang ako dito ngayon. Halo-halo. Oh, papasyal-pasyal, papasyal-pasyal. Oh. Ayan, haluin natin. Oh, ganyan lang. Pag matigas, lalagyan mo ng konting tubig. Ah, pag matigas, ganyan, no? Ayan, ganyan lang. Shout out sa'yo.
Shot na tayo.
Shout out sa'yo. Shout out sa lahat ng mga nanonood sa akin. Mga pa-reels man, mga pa-YouTube. Mahal ko kayong lahat.
Shot na tayo.
Shout tayo. <laughs> Shout tayo ha. Ano? Ganyan lang. Hmm. Diba? Palibor-libor lang tayo. Pag kailangan ng labor, pasukan natin ng labor. Ay, hindi. Hindi na tayo pili. Wala muna tayong skill. Hindi muna tayo skill ngayon. Labor tayo. Hmm. No, halo? Ha? Halo?
Yeah.
O, kita mo, mga may araw?
Bawa, bawa, bawa.
Oh. Oh. Ano, oh. Ganyan, ganyan. Pag may lagot sa iyo, kukuhain mo. Ano, yan.
At ipalo mo sa kanya.
Tapos ipalo mo sa kanya. Yan. O, ganyan lang. Ano mga ganyan, ganyan. Sasayaw-sayaw ka. Talo natin siya. Siya, itsang-itsa tayo, pasayaw-sayaw lang. Diba? Shout out sa'yo. Ayusin mo. Ganyan lang buhay ko. Ang Pido. Alfredo Lacerna. It's coming your way. I will tell you. I will I love you. Yes, I love you too. Yes. <laughs> Oy, yung bagoong ko ha. Padala mo. Ilsa. Huwag mong bawasan. Binabawasan mo.
Ganyan. Ang labor. Pag ganito lang. Katulad nung ako nasa San Marino, paspasan ako ano. Ngayon, paspasan din ako paghalo. Noon nasa San Marino, paspasan ako, solo. Tagiliran. Sa likod, tagiliran, dalawang tagiliran, isang likod.
Ito.
Atras.
Yan.
Yan. Ganyan ang buhay. Pabuhat-buhat. Oh, akyat pa na siya. Ako nandito na sa baba. Oh, yan. Ganyan ang buhay. Ito lang ang buhay ko. Hmm. Oh, ano? Wala. Oh, may halo pa siya. Pag humingi, bibigyan mo siya. Hintay mo lang siya humingi. Ganito ang trabaho ng labor. Hmm. Diba? Ayan oh. Oh, daming halo oh. Oh. Ayan, ganyan ang trabaho ng labor. Pa-video-video, pa-video-video. Malayo. Ayan, lagay. Hmm. Eh, matulo. Nasusu na anuhan ako. Ano, pa-video-video lang, video-video lang, video-video lang, yan oh. Yan. Ganyan ang buhay. Ganito ang buhay ko pag ako yung labor, ganito lang ang labor ng buhay. Kung tayo may kasamang masun. Ganito ang trabaho ng labor eh. Oo. Diba? Lakas ng hangin, lamig. Oh. Simpleng buhay ang kay ganda. Ganito lang ang buhay. Labor-labor lang. Ito ang tamang gawain ng labor. Pasayaw-sayaw. Tingin-tingin ng halo. Oh, meron pang halo. Meron pa siyang halo. Hindi pa siya manghihingi. Tambak siya ng halo. Tambak siya ng halo. Ayun, no? Tambak. Yan ay ano na. Hanggang hapon na yan. Ang halong yan. Hanggang hapon na yan. Oh. O, tamo. Oh, inuunti-unti niya. Oh. Ayun, oh. Ganyan eh. Ganyan lang kami magtrabaho dito. Ano.